Hello mga ka-Lashroom! Another day, another lashes! Yung client na gagawin natin ay meron pa siyang old extension.
Pero
Pero hindi to galing sa amin. Galing to sa ibang artist. Pero si client ay matagal ko na siyang kliyente dun pa lang sa unang home base ko.
Itong
Itong taon na to ay ngayon pa lang siya nagpagawa sa akin dahil sa ibang araw siya nagpapagawa. Ang rason naman niya ay super layo niya sa amin dahil si ma'am ay taga Taytay and kami taga Binangonan.
ang
Reasonable naman and lahat naman ng client namin ay may karapatang mamili or malaya silang mamili kung saan sila magpapagawa. And super grateful ako sa mga client namin na patuloy sa amin na nagpapagawa at kami ang laging pinipili nilang maging lash artist nila.
And
Anyway, balik na nga tayo sa ating ginagawa. So dahil hindi siya galing sa amin, itong tinatanggal natin, itong nire-removal natin, ay may bayad to sa amin.
Kapag
Kapag po galing sa amin, ang removal ay libre po iyon sa amin. And kapag hindi po galing sa amin, yun po ay may bayad.
Kumbaga
Kumbaga, yung removal sa amin, kapag galing sa amin, ay discount na namin yon sa mga client namin na bumalik sa amin.
Walang
Problema kung may bayad ang mga removal ng inyong mga lash artist kahit sa kanila din ang galing kasi naiintindihan ko sila dahil sa removal ay kumakain talaga ng minuto or oras. Dahil din yung eyelash remover na ginagamit namin ay hindi rin naman namin pinupulot, ito ay binibili din namin.
Yung sa
Sa amin kasi na libre kapag galing sa amin ang removal ay pa-thank you na namin yun sa mga client namin na bumabalik-balik talaga. Anyway, ang gamit ko dito na lash glue ay yung Jenny Lash. Yung violet ang takip at yung J R yung nakalagay sa label.
After
After nga ng dalawang oras ay tapos na tayo dito and tapos na rin si J M sa kanyang kliyente. And for the brush na lang ang person para ma-check ko talaga kung may malalagas or may sumasabit. At least kahit may malagas man or may sumasabit ay dito pa lang ay maayos na natin.
And
Tapos na tayo dito and ito na yung result ng ating gawa. So ang pinagawa ni client dito ay cat eye volume. Ayaw niya ng makapal. Gusto lang din niya ay sakto lang yung kapal.
So yun
Lang. Thank you for watching. Bye! Mwah!